Yeah. Ah. Taga saan ka? Bigyan kita ng ano, ano gusto mo? Piso, 5 piso. Ah. Ito, ito, ito. Bibigyan kita. Ah. Magkano yan? Ito pa oh, kuya. Meron pa. Magkano yan? Magkano yon? Ah, ito pa, meron pa. Oh. Ah, 5 piso.
Ah.
Ano pangalan mo? Ito pa, meron pa. Hoy. Oh. Meron pa. Oh. Sa'yo na to lahat na. Pasko naman eh, Pasko naman. Oh, ayan oh, sa'yo na yung mga bariyang yan. Ayan. Ano pangalan mo? Ah. Taga dito ka lang? Ayaw mga ka-idol hindi niya alam yung pangalan niya. Ayan oh, pag ganyan-ganyan lang siya dito mga ka-idol, dito sa lugar na to. Lagi ko ito mga ka-idol nakikita. So ngayon, gusto ko sanang bigyan pa ng barya. So nga lang, hindi ko makausap ng maayos. Ayan. Ayan mga ka-idol, lapitan natin. Ah, kuya, kuya. Ito pa kuya, oh. Meron pa ako dito barya eh. Ah. Ah. Nakailan ka na? Nakailan ka na? Ayan, ilan na yun lahat? Ilan na lahat? Ito, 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 ito. Oh. Hindi mo mabilang. Lagi nga kita binibigyan dito eh. Oh, ayan oh, meron pa. Ito pa, meron pa. Oh, magkano na lahat? Ayan mga ka-idol, hindi siya mga ka-idol makausap ng maayos. Ayan, so lagi ko ito nakikita dito mga ka-idol eh. Ayan. So, nakakaawa no? Si kuya, yung mga ganyan.